Hello everyone, kumusta kayo dyan? Kumusta po ang bagong taon? Dito po sa pangyan ng Sarangani Province ay laging umulan. Ito po ay malakas ng ulan. Oh, kita natin sa paligid, mga kaibigan. Ang lakas ng ulan. Ayan po ang ating mga tanim ng sili. Masaya sila at laging nauulanan. Ayan po ang ating farm na sili. Siling labuyo. Yan po ang ating mga sili, mga kaibigan. Shout out po sa lahat at magandang bagong taon. Shout out sa aking magandang misis. Hanggang sa muli and God bless everyone.